Daghang salamat.
Hello guys, mga katikang natin dyan. Shout out sa inyong lahat. Samahan nyo kami sa aming short video. Balikan natin si Maria P, isang dalaga, 24 years old. Kung titingnan, parang 5 years old lang. Dito sa Lutaw, Tabogon, Cebu. Ihatid namin itong dala namin na mga gamit para sa kanya. Galing po nila ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga sa New Jersey. Nakilala namin ito si Maria P. noong napunta kami dito noon namigay ng snacks sa mga bata. Ay! <laughs> Ate. Hello. Ngayong hapon.
Hapon.
Maria P, kumusta?
Okay ra.
Ha?
Okay ra.
Okay ra?
Naong ngipon.
Ni hubag imong naong? Unsa na sakit imong ngipon?
Sa ngipon.
Sakit imong ngipon? Gipalitan og kan?
Ah, Biogesic ug amoxicillin.
Tambal?
Aw, sa mefenamic ug amoxicillin.
Si Lolo man eh, Lolo no? Lolo pangalan kito nimo Lolo? Italiano. Oo. At saka si Ate Eh, igsuon nimo sa kuan.
Mary Chris. Oh, manghod ko niya.
Manghod nimo at saka si Kuya.
Oh, ako papa na.
Tatay nandito din. So noon po guys, nakapunta na tayo dito. So di ba, nakaremi sa una. Dugay mi nakabalik karon pa. Oo. Kumusta naman? Unsa kay ito nga grade gani?
1.
Inhubag yang ngipon kay hubag yang naong kay nagsakitan og ngipon. Unsa may giinom nimo?
Kon ay pinamami amoxicillin.
Ipinamik og amoxicillin. Nya okay na. Wala na ni sakit. Oo. Yan po guys si Maria P. Pila kita edad nimo Maria P?
25.
Si Maria P, 25 na ni siya, grade 1.
Kaya na.
Ha?
Kaya na.
Oo. Sige lang kay mo na gihatag sa Ginoo pud nato, no?
Nay mga chocolate ani sa lawang Maria P ha. Na mga chocolate. So kamo na bahala ni. Ha?
Pati.
Diyan ni butang.
Salamat.
Oo.
Salamat.
Yan. Mayroong mga chocolate yan ha. Nandyan sa loob. Na, nandito sa loob. Sa baba. Yan, may pangalan na.
Ah.
Maripe. Maria P, Maripe.
Maria P.
Maria P.
Ah, Maria P, Maripe ang nakalagay. Sa inyo to. Mayroon itong mga chocolate at saka ito po yung mga kailanganin ninyo. Mga kinahanglanon ninyo, ha? Ah, tagay po di mo mga igsuon mo babae ane. Pila ka buok igsuon mo babae?
Daghan upat.
Ha? Upat? Daghan? Kon pila gani mo ka magsuon tanan?
Siyam.
Siya.
Siyam? Siyam sila no? Oo, siyam. Ikaw may kinamugulangan de.
Dili.
Siya, ikatulo ko.
Siya.
Oh, kani siya may kinamugulangan.
Oo.
Ah, panganay pala ito si Maria P sa siyam na magkapatid.
Na mga maguwang, mga manghod.
Oh.
Tira, itaas kayo.
Ano ra oh, mga babae oh, mga dalaga. Oo, para imuhang magamit-gamit ha.
Pamugas.
Ha? Unsa may kasulte?
Uwa, bibi.
Salamat sa sponsor. Salamat nimo.
Oo. Itong ano po, galing po ito ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, itong isang bag. At saka yung pira, galing yan sa amin, personal na mo, ha?
Ang salamat.
Oo. Oh, may na lang na magamit-gamit. Hindo ra mi kadiyot karon kay wala pa na busy. Ha? Oo. Sige ha, dili ra kay mi magdugay, naghatod ra mi ari, ha?
Salamat. Salamat.
Oo. Sige, bye-bye na.
Bye-bye. Tanaw.